Grabe ba? Grabe. Grabe na to mga master. Saan saan ako tumambay? Tumambay na ako ng Circulo Verde. Ng kung saan dito, Tiendesitas. Saan saan ako tumambay? Wala pa rin booking. Ano ba yan? Bakit parang ang tumal ko pa rin ngayon? Araw ng Martes. Ay ay. Gagawin natin ngayon mga master, akyat tayo ng Ortigas Center. Ewan ko na lang kung hindi pa tayo makakuha doon. Ay! Ano ba yan? Mag-book na kayo. Wala akong pambayad ng motor. <laughs> Atake na yung motor ko. Wala akong pambayad. Mag-book na ako kayo. Ay, mga passenger po ni Angkas, nanawagan po ako, mag-book na kayo. Wala pa akong pambayad ng motor ko. Atake na to. Akyat tayo ng Ortigas. Alanganing oras din kasi, no? three forty-three. Tapos sa alanganing lugar tayo. <laughs> Iyak. Pangit dito. Pangit dito sa lugar na to. O ako lang yung pangit. Ah. Ano ba yan? Paano ba yan? Ba't to si Pops? Buti pa si Pops, so may pasahero. Tayo, wala. Iyak tayo. Iyak tayo nito. Tambayan na natin sa Ortigas. Ewan ko na lang kung hanggang alas singko na nga, kung di pa tayo makakuha ng booking. Alam nyo bang nakaka twelve rides pa lang tayo simula alas otso? Saan ba tayong oras nagsimula? Unang booking natin is seven forty-two. Nasundan ng eight forty-nine, no? Agad. Sunod nine forty-four. Sunod ten oh four. ten thirty-seven, eleven ten na sunod. Na-cancel pa tayo ng eleven thirty-eight, eleven fifty-one, twelve oh nine, twelve twenty-three, one twenty-six, two twenty-one, and two forty-two. Ngayon is three forty-four na. Wala, isang oras na. Hindi na tayo nagkaroon ulit ng booking. Ano ba yan? Isang oras na makalipas, mga pre. Kaya naiiyak na talaga ako. Uy, Oh, like this. Tet, tet. May nagta-traffic pa. Ah, meron. Kasi walang stoplight eh. Eh, may nagta-traffic pala eh. Yun na! May booking na tayo. Eh, ang kaso naman, singkwenta lang mga pre. Tagal natin nagantay ng booking, isang oras, tapos papasukan tayo, singkwenta lang. Sige na nga lang, kaysa wala. Tanggapin na lang natin yung singkwenta na yan, kaysa wala. Oh, ang layo pa niya. Oh, Bayad Center, Meralco Gate. Ha? Ano ba yan? Doon pa siya sa Meralco. Ay tayo dyan. Woo! Meralco pa natin siya kukunin mga tol. Bayad Center Meralco, Ortigas Avenue. Nandito tayo sa Julia Vargas eh. Ah, tapos singkwenta lang siya, ihahatid natin siya sa Ortigas Center. Alright. Aray ko po. Isang oras na makalipas bago tayo pinasukan ng booking, singkwenta pa. <gasps> Ang sakit naman ng ginawa mo. Alright.